And so, good morning! Magandang umaga! So, ito kagigising lang po natin, mga 6:30 na. And dito po kami sa may tent natulog. Tapos, yung mga sina mama, doon naman sila sa kubo. So, yan. Ugh! Agang nagising ng asawa ko, wala siya sa tabi ko ngayon. <laughs> Himala. Yan. So, dito po kami natulog sa may camping ground nila. Tapos may mga nagkakape na, yung mga kasama natin. Tapos yung asawa ko, andun nagluluto. Yeah. So tara at puntahan natin sila. Makikape din tayo. Good morning. Good morning.
Ilang oras tayo doon? 2 oras. 2 oras din.
Natawa ako kagabi sa dalawa to ay.
Bakit?
Andun na kami. Sino kaya itong sumusunod sa amin? Sumunod sila. Ba't gagapang-gapang yun? <laughs> Walang tsinelas ay. <laughs> Ang tatalim ng mga bato.
Oo, masyadong matalim yung ano dun.
Wag kasi kayo nagpupuyat at nakakabobo.
Ang sabi?
Huwag na may aqua shoes talaga.
Ah?
Tsaka mahirap kasama yung mga tatlong batang yan. Puro hype lang.
Bakit?
<laughs> Ang yayabang lang pag mga nakahawak ng kon, pag may mga crab na eh.
Naligo ulit sila?
Kukunin mo na, kunin mo na, nagtuturuan na sila.
Takot sila.
Mga nagbabata, aji pandal.
Oh, yung pandal nga, eh, nakatutok mo, kuryente, saksakan. <laughs> Gago na gano'n.
Nakastani sumingit na kanya may ka, adaji da kasama may ka, nakastada.
Pingko na da malala.
Umumal-ala na. Puro hype, hype lang.
Pagkatapos nga ng masayang kwentuhan tungkol sa nangyari kagabi, eto at ready na din po yung mga pagkain natin, kaya kumain muna kami.
Ayan, so andito po tayo ngayon sa tidal pool. <laughs> And alas 10 na po ng umaga, sa sobrang init. So ito may low tide ngayon. Ayan o. So may mga tubig to dati. May mga tubig yan kahapon pagdating namin. Pero ngayon, since yun nga low tide, so wala siyang tubig. So ang naiwan na lang na tubig is itong area. So itong area na lang po yung naiwan na tubig. So okay naman siya. Maganda kasi buti na lang medyo malalim siya kaya masarap mag-swimming pa rin dito. At saka madami din talaga siyang isda. So yun, swimming lang muna ako guys at naiinggit na ako sa mga kasama ko. <laughs> See you later ulit.
So kung mapapansin niyo po sa mga nakuhanan natin na video kahapon, eh may mga tubig pa yung area na to. Pero ngayon, ito na lang pong area na to ang may tubig. Isa nga sa sikat na sikat na dinarayo dito sa Casiguran, Aurora ay itong Tibu Tidal Pool. Para nga naman siyang natural na swimming pool na nahiwalay sa malaking karagatan. May parteng mababaw para sa mga bata at may malalim para sa marunong lumangoy. May mga isda ding nakikilangoy sa'yo. Pero kung mahilig kang makipaglaro sa mga alon, eh hindi ito yung perfect na spot para sa'yo. First time nga naming pumunta sa lugar na to at masasabi kong worth it yung layo ng binyahe namin para makarating dito. Lalo pang naging espesyal dahil kasama naming mamasyal ang mga magulang namin, lalo na sina lolo at lola. Sabi nga nila, huwag kang papayag na ikaw lang makakita sa ganda ng pinupuntahan mo. Mas maganda at ibang-iba pala talaga sa pakiramdam pag kasama mo sila sa mga lakad mo. Life is too short, ika nga. Pansin mo ba ang bilis ng oras at taon? Yung kailan lang nung teenager ka pa na wala kang ibang pinoproblema kundi ang pag-aaral mo. Patanda na talaga tayo ng patanda. Pero habang tumatanda tayo, huwag nating kalimutan na tumatanda din ang mga magulang natin. Kaya habang malakas pa sila at kaya pa nilang bumiyahe, e isama na din natin sila sa mga gala natin.
Napakaganda ng lugar, no? At salamat talaga sa Diyos dahil narating at nakita namin 'to. At unti-unti na din po nating nararating yung mga nasa bucket list natin na nakabinbin at naudlot dahil sa sitwasyong meron kami nun. Kaya dalangin ko talaga sa Diyos na nawa'y tuloy-tuloy na po yung pag-recover ng aking asawa. At sana wala na pong magkasakit sa buong pamilya.